Good day po, good evening uh, sa lahat ng mga Pilipino. Excited na tayo sa darating na halalan ngayong darating na Mayo dose. Malalaman, malalaman natin kung sino yung mga manok natin na papasok sa panalo, sino yung mga manok natin na hindi papalarin. Pero ang nakakagulat ngayong panahon ngayon mga idol, sa totoo lang, ang mga tao hindi na nagugulat sa pera. Kahit bigyan mo ng dalawang libo, tatlong libo, limang libo, hindi na nagugulat. Ang nagugulat ngayon mga idol, pera ang nagugulat sa tao. Yung, yung pera, pag ibinigay mo, ang pera nagugulat sa tao kasi yung pera, nagtataka yung pera, bakit ang tao hindi na natitinag? Hindi kagaya nung panahon. Pag nagbigay ka ng pera sa isang botante, yung isang botante natataranta, na nangangamba kung bubut, baka kung hindi niya bubutuhin ano mangyari sa kanya. Pero sa panahon ngayon mga idol, pagbigay mo ng pera, ibubulsa na niya yung pera, tapos baliwala na sa kanya. Hindi niya inisip kung sino nagbigay. Kasi ito ang dahilan. Bago kasi mangyari ang pag-file ng mga kandidato ngayong taon na to, sa halalan na to, nauna, nauna na yung isyu ng korupsyon. May una-una yung korupsyon na istorya bago yung eleksyon. Kaya alam ng mga tao na karamihan sa mga pera ang ipa, pinamudmud sa panahon ngayon, karamihan sa mga pera ang ipam, pinamimigay sa panahon ngayon, ay puro galing sa katiwalian. Kaya nagpapasalamat yung mga tao mabibigyan sila ng pera kahit magkano. Kasi ang sasabihin nila, mabawi lamang nila yung mga pera ng bayan na winaldas ng ating mga politika. Kaya hindi na nagugulat ang mga tao kung binibigyan ng pera. Sa panahon ngayon, hindi ka na ma-, hindi ka na siguradong mananalo kahit may pera ka. Wala na, hindi na naniniwala ang tao sa pera ngayon. Naniniwala ang tao ngayon sa konsensya, puso nila, puso at saka sa kanilang isip at saka sa konsensya. Kasi, halimbawa, ano, sa isang lugar, sa isang probinsya, ang botante sa isang distrito, two hundred thousand. Bibigyan ng istig isang libo ang isang ulo. two hundred million. Yung two hundred million na yun, hindi naman yung kaya sahodin ng isang congressman sa loob ng, sa loob ng tatlong taon. Kasi ang sahod ng isang congressman, sabihin lang natin limang daan ng isang buwan, six million na ang sahod niya sa isang taon. Tatlong taon lang siya magserbisyo.
May sasahurin lang siya ng mga eighteen million. Paano niya mabawi yung one hundred eighty-two million? Kung ganun. Ha? Ito ang i-analyze natin. Kung bibi, yung itong namimigay ng pera ng namimigay ng pera na sa halagang tig one hundred at tig, tig one thousand every head. Kung halimbawa, halimbawa mananalo siya bilang isang congressman, siguradong magkukurap yan para mababawi niya yung pera na pinamigay niya. Pero kung titestingin natin yan mga idol, huwag nating butuhin yan. Ang bubutuhin natin yung mga taong hindi namimigay. Siguradong hindi yun magiging kurap. Kasi wala yung ginastos. Hindi yung ginastos, wala yung ginastos. Oh, sabihin natin, ano lang, may sabon ka dyan, ganun, pwede yun. Madali yun. Sabi, oh, may bigas ka ba dyan? Pwede rin yun. Kasi mas mahalaga yung bigas dyan kaysa sabon dyan. Ang sabon dyan, nalalab-, nagagamit mo paglaba. Ang bigas na nasasaing mo dyan. Ganun yun. Pero yung pera, pag ibinigay mo yung pera sa padre di pamilya, baka dadalhin sa subungan, pag uwi sa bahay, nagagalit kasi walang, wala nang nabibiling pagkain. Pero mabuti may bigas dyan, di ba? Makakaluto ka. Kaya, ang hirap, ang hirap na ngayon maniwala ka na halimbawa sabihin natin, ay mananalo na tayo kasi halos lahat ng mga ulo nabigyan natin ng pera. Puro nakatanggap lahat ng mga tao doon. Hindi na tao madadala sa pera ngayon. Ang mga tao ngayon napakatalino na. Hindi tulad noon natatakot sila pag may nahawakan pera, ngayon hindi na. Tinatawanan ka lang kung nagbibigay ka ng pera. Sabi sos, ang pera sa bulsa, ang boto sa balota. Kaya, wala na. Ang pera na ibinigay mo ngayon, pag nahawakan ng mga botante, naglaho na na parang bula. Hindi mo na mahabol na sabihin butuhin mo. Iba na ngayon. Iba na ngayon ang panahon. Tingnan mo sa Mindanao, may namimigay doon, tig limang libo, tatlong libo. Kung anong mangyari? Sino ang sinisigaw? Ang sinisigaw yung hindi pumirma. Hindi pumirma sa impeachment ni Inday Sara. Kasi karamihan sa mga pumirma, ang interes lang nila magkakaroon sila ng pondo para sa halalan. Ang tao hindi naman ganun ang katal, hindi naman ganun ka bobo ang mga tao. Na pabagsakin nyo ang isang tao, pabagsakin nyo ang isang vice presidente para lang kayo magkaroon ng pondo. Kung ano na nangyari ngayon, binabas na sila sa Mindanao, Bukidnon.
Sa Cebu, sa Bisaya, binabash na sila dahil sa kanilang pagpirma. Ngayon sasabihin nila, Duterte daw sila, pero pumirma sila. Kung ano na. Ganon yun. Kahit magkano yung binigay sa inyo sa pagpirma ninyo, ang mga tao hindi na naniniwala sa inyo, hindi na kayo bubutuhin. Kaya, mas magandang mga kandidato ngayon na hindi namimigay na bubutuhin. Kasi bakit? Wala yung babawiin. Wala yung gastos na iniisip na ikukurap. Ang gusto niyan magserbisyo ng tapat at totoo para sa mamamayang Pilipino. Pag makapaglingkod ng tama, tapat, at saka magiging sagana ang buhay ng mga Pilipino. Pero kung ipagkatiwala natin ang mga boto natin sa mga taong kurap, mahirapan tayo mga idol. Ito lang gagawin natin. Pumikit tayo sa pagdating natin sa presinto, doon sa botohan natin sa petsa dose ng Mayo. Pumikit tayo ng, sabihin natin mga dalawang minuto lang, pumikit tayo ng mata natin. Huwag natin isipin nakatanggap tayo ng pera. Huwag natin isipin kung sinong kandidato yun. Ang isipin natin yung taong gusto nating botohin. Pag nasulat natin yun, pag umuwi ka sa bahay ninyo, napakasaya ng puso mo kasi naboto mo yung taong gusto mo. Walang C C T V camera doon sa loob ng presinto. Walang, walang ano doon, walang, walang video, hindi ka na, walang, hindi ka kinakamerahan. Nakasikreto ka, nakatakip yung buta, binubutuhan mo. Kaya walang, walang kwenta yung pera na tanggap mo doon. Walang gwardiya yun. Kaya butuhin natin ang nasa puso natin mga idol. Huwag tayong maniwala sa pera. Hindi nakakakonsensya ang pera kasi pag ang mga tao namigay ng pera, korupsyon yan, kurap yan. Kaya mga idol, sana po sa darating na Mayo, Mayo dose, butuhin natin ang gusto natin. Huwag tayong magpadala sa mga kung anong halaga man yung nahawakan natin. Importante, ipaglaban natin ang ating bayan, ang ating munisipyo, ating probinsya, ipaglaban natin. Ang ipaglaban natin, kinabukasan nating mga anak, ipaglaban natin ang kabuhayan natin sa ating lugar. Ang ipaglaban natin, yung totoong magsiserve sa, magsiserve sa ating lugar, makapagbigay ng magandang project sa ating lugar, makapagmagan-, makapagbigay ng tubig sa ating lugar, sa kalsada, lahat na makapagbigay na hindi tayo sinisingil. Pero kung ganitong magbigay sa atin ngayon, pero sisingilin tayo ng boto natin, huwag kayo magpadala dyan mga idol. Puso, isip, ang gagawin natin. Salamat po, mabuhay ang lahat sa Mayo dose. Mabuhay ang lahat, mabuhay.